Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 2, 2025. Ngayong Abril 2, 2025, isang makulay at makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid. Ang araw na ito ay nagdadala ng kakaibang sigla at pagbabago sa iyong buhay. Maaaring mapansin mong ang iyong mga iniisip at kilos ay puno ng kasiglahan at pagiging kusang loob. Ang ganitong enerhiya ay nagtutulak sa iyo na maging matatag sa iyong mga paninindigan, kahit na may mga pagkakataong lumalapit ang mga bagong oportunidad na humihikayat sa iyong tuklasin ang mga hindi pa napupuntahang landas. Habang tinatahak mo ang araw na ito, maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong kasiglahan sa iyong pananaw sa buhay. Ang kalinawan ng pag-isip na ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang mga hamon bilang mga hakbang patungo sa tagumpay, sa halip ng mga balakid. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at pagtanggap sa iyong buong pagkatao ay mahalaga sa araw na ito. Ang paglabas sa iyong comfort zone ay maaaring maging nakakatakot, ngunit sa ganitong mga pagkakataon lumalabas ang iyong tunay na potensyal. Makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid at malayang ibahagi ang iyong mga saloobin. Ang ganitong pagiging bukas ay maaaring magbunga ng hindi inaasahang koneksyon. Magtiwala sa iyong intuisyon na siyang gagabay sa iyo sa pagharap sa mga pagbabago at bagong karanasan. Habang ang mga gawain ay nagiging masigla at nagkakaugnay-ugnay, yakapin ang momentum na dala ng araw na ito. Bawat sandali ay nagbibigay ng pagkakataon upang matuklasan ang iba't ibang aspeto ng iyong sarili, habang pinanatili ang matatag na katangian ng iyong Scorpio na diwa. Tandaan na ang iyong natatanging pananaw ay hindi lamang mahalaga kundi esensyal sa paghubog ng mga karanasang iyong binubuo. Maswerteng kulay, ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay bughaw.
Ang bughaw ay sumisimbolo ng kalmado, katatagan, at kalinawan ng pag-isip. Magsuot ng damit na may kulay bughaw o magdala ng bagay na may ganitong kulay upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at panloob na kapayapaan. Maswerteng numero, ang iyong maswerteng numero ay 8. Ang numerong ito ay kumakatawan sa balanse, ambisyon, at tagumpay. Isaalang-alang ang numerong ito sa iyong mga desisyon at gawain ngayong araw upang gabayan ka sa tamang direksyon. Maswerteng gawain, upang mapalakas ang positibong enerhiya, subukang maglaan ng oras sa pagninilay o meditation. Ang pagninilay ay makakatulong sa iyo na makahanap ng kalinawan at kapayapaan sa gitna ng masiglang enerhiya ng araw. Maaari mo rin itong samahan ng pagsusulat sa journal upang maitala ang iyong mga iniisip at damdamin na makakatulong sa pag-unawa sa iyong sarili at sa mga nangyayari sa iyong paligid. Payo, habang tinatahak mo ang araw na ito, tandaan na ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may dalang aral na makakatulong sa iyong pag-unlad. Huwag matakot na harapin ang mga hamon at lumabas sa iyong comfort zone, sapagkat dito mo matutuklasan ang iyong tunay na lakas at potensyal. Magtiwala sa iyong sarili at sa proseso ng buhay, at tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa iyong ikabubuti. Pagsasara, sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa mga pagsisikap at tagumpay na iyong nakamit. Anuman ang kinalabasan ng iyong mga gawain, mahalaga ang iyong dedikasyon at determinasyon. Patuloy na magpakatatag at magtiwala sa iyong kakayahan, sapagkat ikaw ay may likas na lakas at talino na magdadala sa iyo sa tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.